Ara na po mga kaparmbin yung ating saging po na tiniba ng isang araw. Ating nilaga po. Oh. Hinog na po ay, yan oh. Ito po yung ating merienda mamaya. Tayo po ay magagamas pa rin po sa tabing ilog po. Yan oh. Libreng merienda po. Usok. Luto na po ito. Hello po, magandang umaga po mga kaparmbin. Andito po tayo sa ating palayan po sa kabilang ilog. Kumusta po mga kaparmbin? Sana po ay okay po tayong lahat. Kami naman po ay okay dito. Tayo po nagbibisita sa ating taniman po dito sa ating palayan nga po. Maganda na po mga kaparmbin itong ating palayan. Magtatatlong linggo na po itong ating tanim na palay po. At tayo po nagbisita ngayon. Gawa nang tayo po ay magagamas na po. Siguro po ay bukas. Gawa nang may mga damo-damo po kaunti. Ay ating gagamasan po muna bago mag-apply po ng pangalawang abono po. At kahapon nga po mga kaparmbin ay wala po tayong vlog. Gawa ng tayo po ay bumili po ng abono sa bayan. Kaya ngayon po ulit tayo nakapag-vlog po. At ngayong umaga po tayo po ay magagamas nga po doon sa may tabing ilog po. Sa ating tanim na mais po at saka yung upo. Nandun na po si mami ay sumaglit lang po ako din eh. Sa ating tubigan po, yan oh. Maganda na po mga kaparmbin. Yan. May suwi na po oh. Yan, ang gaganda na po. Hanggang doon po sa dulo tayo nagbisita kanina. Ayos naman po. May mga damo po yung gabi-gabi. Yung gabing uwak po kung tawagin yan oh. Ay tayo po magpapagamas na po. Halos namamares po yung ating tanim din eh. Ayos po. Yan oh. Yan. 3 linggo po ari. Anong ganda po. Ay ating i-apply uli ng abono sa isang araw. Andito na po tayo sa ating taniman sa tabing ilog. Magagamas po tayo ngayong umaga. Ari po ay hindi pa tapos ay. Ay. Ano nangyari? Ari po oh.
Ay, uwak.
Sayang naman.
Uwak.
Ay uwak.
Me, magandang umaga.
Dami. Oh. Wala, yung malaki din yung kambal.
Ay sayang po. Inatake ng uwak po yung ating mga aisan, oh. Yan.
Yung pa ilang nahawan.
Oh, no isang araw po yung ating tingnan nito, eh, hindi pa ito.
Ay, dami oh. Bakit pa nga oh.
Ay pagkasayang naman.
Bakit na pinuputol oh?
Bakit tanggal ano? Ay, are po mga kaparmbin, oh.
Oh.
Yan.
Nagutom.
Ay, uwak po ito.
Uwak.
Ay, tanggal po ay, oh. Tinutuka.
Tinatangay.
Tinatangay po. Sayang naman.
Wala dyan matitira pag
Babalik-balikan ito. Yan po mga kaparmbin, oh.
bigay mo tatakot.
Inatake po ng uwak ang ating maisan, oh.
Mag-ano ka? Oy, kumuha ka ng damit.
Oh.
Maglagay ka ng ano doon, oh, sa isang punong iyan, oh, kulay pula.
Patakot.
Lagyan mo yun ng tape. Tapos suotan mo ng bunot.
Dito.
Doon na, sa tabing daan ninyo.
Yan, oh. Ayan po mga kaparmbin, oh. Inatake ng uwak ang ating maisan po.
Magamit na gamit ko tingin ko. Kita kitang mais na nagkalat.
Pagkasayang po, ayan, oh. Ay, ari nga po yung ating hinahawanan. Gawa ng
Ang kailang nahawanan. Hindi ko
para po ba malinis, ay kung kailan po naman hinawanan.
May isang araw wala na yung bawas ng nagtrapang talaga natin.
Ay, ang dami po mga kaparmbin, oh. Ay, pagkasayang po. Yan, oh. Yan, ito po, oh. Ay, naku naman. Eh, putol na po, oh. Eh, paano pa po ito? Oh, ay, murain pa po. Hindi na ito magkakaigi po. Yan. Ilan na ari, oh. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Ang labo niya.
Meron pa din eh. Yan, ari po, oh.
Ang dami sana sana yung puno ng laman.
Oh. Pito po. Eh, tinatanggal po, oh.
May bubol.
Din eh, nakalagay, oh. Walo. Yan po, oh.
Ang labo.
Eh, wala pa naman pong mga ano ay, oh.
Laman.
Laman ay. Murain pa naman po. Are po, ay sayang naman.
Kaya pala.
Nakakalungkot po, are.
Hindi lang ano, nagkuha ng bakit din.
Ay, ginagamasan na nga po. Kung kailan nahawanan.
Ay, pwede natin ginamasan.
Ang gandang panggamasan may ano. Talas. Ginrender ko po yung kay maming ano eh. Pantabas po.
Kaya magkaya mo nakapantalon.
Bakit?
Sakit sa tuhod. Pag naupo.
Ah.
Are po mga kaparmbin lahat oh. Ay mayroon pa pala doong isa oh nakakabit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo na po. Tapos yung ibang mga nasa katawan po. Siyam. Yun po oh. 10 yan oh.
Ang kilo.
Meron pa po dito ay. Are. 11. Ay, are pa oh. 12 po oh. Kaya ano, sayang po. Ay are po naman ay panlaga-laga nga po pag nagkaigi oh, ay binira naman po ng uwak. Yan po, malaki na po ayan oh, yan oh. Nakakatuwa na po sana. Ay wala po magagawa. Are, malaki na po mga kaparmbin oh. Yan. Yan, tulong na po kami din mga kaparmbin. At nasabi ko nga po kanina, tayo po galing bayan kahapon. At tayo po ay may blessing kahapon. At maraming maraming salamat po sa DA po ng bayan po namin. At tayo po ay nabigyan po ng cash assistant po na 5K po kada farmers po dito sa amin.
Nagpapalay.
Sa magpapalay po yun. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa DA po.
Abo, no?
At yun naman po ay pinambili natin ng abono po kahapon din. Kumbaga po ay
Kabawasan na sa expenses.
kabawasan na po yun sa ating ibinili po. Kaya maraming salamat po ulit. Talagang malaking bagay po yun na mabigyan po yung bawat farmers po dito sa aming barangay po. Ewan ko lang po sa ibang bayan kung may mga ganong project po. Ang pagkakaalam ko po ay buong Pilipinas po ito. Gawa ng ito po ay dun sa project po rin po ng DA po sa RCEP, yung kung tawagin, yung project po yun. Matagal na po itong tumatakbo, halos nasa 5 years na po ata itong ating project na yun sa mga farmers po yun.
Ay, Kasamahan nyo nung ano, kasamahan nyo ng mga libreng binhi,
Pati na rin po yung, ha? Oo, ito, yun po ay kasamahan pa rin po ng mga libreng binhi, libreng abono, yun po.
libreng abono.
Tapos may cash pa po. Bali kahapon nga po ay nabigyan po ulit tayo. Hindi lang po kahapon tayo nabigyan ay nung isang taon pa po, last year ba?
Pa third time mo na. Parang third time mo na ano.
Oo, bali patatlong tanggap na po natin ng 5K po. At kahapon po ay may kasama pong ATM po yung bawat farmers po.
ATM na. Hindi po alam kung yun ay malalagyan uli.
Oo, kung hindi po namin alam, sana po ay malaman ulit para naman malaking bagay po sa mga katulad nating magpapalay po.
<laughs> Malamnan uli. Papalay.
At bali ano nga po, may mga maraming ano po, yung tawag dito. Marami po naghahabol dahil hindi po lahat nabigyan kahapon. Pero ang sabi naman po ay may second batch pa po na mabibigyan. Bali, ilan kami? 100 plus? Wala.
Wala.
Ilan?
<coughs> Parang nasa 70%.
Bali, nasa 70 plus po yung nabigyan po kahapon dito sa aming barangay. Mapulot po, pero sa ibang barangay po mayroon din. Katulad po ng ating kalapit barangay, Bamban, sa Mansilay. Kahapon po yung 10 barangay po nabigyan ni Mount Pilson po dito sa amin. Yun. Kaya malaking bagay po. Maraming, maraming salamat po ulit sa DA po. Malaking bagay po yun sa amin.
Kung mo, 5,000, magkano ang abono, ilang sulpot na yun.
Ay kahapon po tayo bumili ng 6 na abono. Bali, ang ating nilalagay nga po dito sa ating ano, sa ating tubig ay 9 na abono po, 9 na sako. Ay yung pong 5K kahapon ay idinagdag po natin sa pambili po.
Nakatipid din ng 5,000. Kasi,
Magkano ba yun? Yung 6 na abono inabot.
yung anim, 1-1.
Oo. 1-1 po yung pinagbayaran. Ah, 1-1 bang?
Ay, 11-1.
<laughs> 11.
11-1 pala, 11-1 po, hindi 1-1.
11 po. Bali yung 6 na kahapon po nabili na abono, 11-1 po.
No,
Ay di naka-save po tayo ng 5K. Oo, yun po. Kaya,
Kaya, 6K na lang ang bunot bulsa.
opo, yun. Maraming salamat po talaga uli.
1 na lang.
Malaking bagay po sa ano yun, mga magbubukid po.
Oo.
Yung pong ate.
Pero yung cash assistance na yun ay sa pag-uupa ng tubigan.
Oh. Oo pa bang?
Halimbawa yung paglilinis kasi di ba may bigay na silang abono.
At gayon na rin yun.
Kaya lang hindi naman sapat yung binibigay natin ay kulang.
Ay okay lang yun.
Hindi naman talaga kayang suportahan ng isang taniman.
Kaya nga sabi, huwag kang umasa sa ganun.
Oo.
Pero malaking tulong nga yun.
Oo, ayuda lang naman yun.
Ayuda po, ayuda.
Hindi naman yun totally gagastusan nila ang tubigan eh.
Oo.
Swerte yung pagkagastusan lahat tubigan mo.
Oo.
<laughs>
Siguro man po sa ibang ano, bayan, lugar, meron din po ari ko.
Magkano? Magkano na daw presyo ng palay ngayon?
Ah, malaki na, mahal na daw po ang presyo sabi ni ano Utol. Nagtawag po si Utol Ace po, si Utol. Parang 28 na po eh.
Parang dito sa 24 lang.
24 lang. Depende sa lugar ay.
NFA pa yun.
Ah.
Bibenta mo sa NFA. Parang 24 pa.
Yun ay ano naman na yun, yun ay tuyo na yun. Yun po ay 14% po na ano, pagkatuyo.
Kaya, ay the best pa rin paggiling at bigas mo.
Yung galing.
Bibenta rin ng bigas mo. Kaya baga kakunti na nagbibenta ko ng binibigas ko.
Ay, naputol na eh, oh.
Ay!
Gawa mo. Putol na.
Hindi ano man yun.
Mas maganda pa eh, pero napalaki ang pruning mo eh.
Sasa.
Haba-haba.
Ito, naputol na.
Me, tapos na.
Ah. Ah, dadaan-dahan.
Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Yan oh. Nagamasa na po natin itong ating mga tanim din eh.
Dapat pala dyan namihan mo pa yung balihon dyan.
Ay, ayos na yan.
Binibenta mo na pala. Para yung mga
Yan, ang ganda na po oh. Nakahinga na po. Nalagyan po natin pataba itong ano, mga upo. Maliliit pa po ang amlay eh, maiksi pa. Yan, ayos na po doon ang ating mga balinghoy. Yan, lalaki na po oh. Yan. Pwede na po yung talbusan. Ito lang pong talbusan ganito. Huwag lang po puputulin dito. Malinis na po aray. Nakatapos na din tayo.
Ngayon lang po tayo magmimerinda. Pagkatapos po ng ating paggagamas yan, oh. Merinda po mga kaparmbin, oh. Hinog na saging po. Akala po ni mami wala akong merinda. Ere, oh. Akala po magugutom siya. Ere po.
Kala ko eh. Kaya pala nag-amoy usok kanina.
Aba, nagsigang ko ah. May. <laughs> Akala mo magugutom ka. Ah, merinda po mga kaparmbin. Hindi na po tayo sa ilog. Magutom na po ay. Eh. Ano kami?
May kakahawak.
Ari po yung tinipa natin nung sa araw po. Nahinog na po ari oh. Libreng merienda po. Sa saging pala ang po yan oh eh. Solved na po ang merienda. Tinapos lang po natin yung gamasin. Punta tayo sa kabila ng ano tayo. Sa kabila tayo maganda. Ano? Sa kabila na.
Saan?
Ano sa kabila ilog? Ano sa may po?
Nakahawak ko.
Ha?
Ay,
Ay, oh. Ay, hapon. Ayaw mo na. Ha? Tara po. Maligo ka ba? Basa yung ano mo. Basa na. Ang sarap. Maligo ka. Maligo po si mami. Yan. At kami naman po yung uwi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.